Girlfriend ngayon ni Michael Pacquiao, hindi approve kay Jinkee. Tumaas ng kilay hindi lamang ng netizens kundi maging ng socialite at misis ng boxing champ na si Manny Pacquiao na si Jinkee sa bagong girlfriend ng kanilang pangalawang anak na si Michael Pacquiao. Sino nga ba siya at bakit ayaw ni Jinkee sa kanya? Si Michael, bukod sa pagiging anak ni Manny at Jinkee, ay unang sumikat bilang isang recording artist. Naging viral siya noon sa kanyang rap performance sa Wish Bus na umani ng papuri mula sa mga kabataang tagahanga ng hip-hop music. Ngunit kamakailan lang, mula sa mundo ng musika ay tumawid na rin siya sa mundo ng politika at ngayon kumakandidato bilang konsehal ng General Santos City. Ngunit hindi lamang ang kanyang pagtakbo niya sa politika ang naging sentro ng atensyon, kundi maging ang kanyang love life ay usap-usapan na rin ngayon. Lalo pang uminit ang diskusyon online matapos lumabas ang mga larawan ng bagong girlfriend ni Michael na ayon sa ilang ulat ay hindi umano aprobado kay Jinkee. Sa kabila ng pananahimik ng kampo ni Michael, kusa nang lumantad ang naturang relasyon matapos mag-post ang girlfriend nito na isang serye ng sweet photos sa kanilang Instagram. Ang bagong girlfriend nga ni Michael ay walang iba kundi ang stylist na si Joyce Custodio Tan. Proud na ibinahagi ni Joyce noong March 23 ang larawan nila ni Michael na may sweet caption pang, "The story of us is more than enough, and in another life I'll choose you over and over without pause, without doubt in a heartbeat. Thank you for this beautiful rare love story. I love you, my babu." Sumunod pa rito ang dalawang larawan na may mensahe na, "You and me in our own little world, met a lot of people but nobody feels like you." Para sa mga hindi nakakakilala sa kanya, si Joyce ay isang dating fashion stylist ni Jinkee Pacquiao. Nakilala niya si Michael noong 19 years old pa lang ito habang si Joyce ay nasa early 30s na. Sa ngayon, tinatayang 15 years ang agwat ng edad nila. Samantala, ayon sa isang source, hindi raw boto si Jinkee sa relasyon ng dalawa. Kapag daw may family trip, si Joyce ang gumagastos para sa sarili niya kahit pasagot ng pamilya ng iba. Saad ng isang source, base sa ulat ng Abante News Online, ayaw ni Jinkee sa kanya. Pag nagta-travel sila, si girl gumagastos sa sarili niya kahit pa fam travel sila Jinkee at libre niya lahat. Tinotolerate lang pero ayaw na ayaw talaga sa kanya. Sa kasalukuyan ay wala pa namang opisyal na pahayag o reaksyon si Jinkee sa bagong girlfriend ni Michael.